Yes. Samantala, ang aktris naman na si Lianne Valentin ay ekis pa rin daw sa sobrang pagpapasexy na role sa raw sa kanyang sarili ang pag-expose sa masiselang bahagi ng katawan. Nang tanungin naman si Lianne kung natatakot ba itong magka-love life dahil sa kaliwa't kanang break-up sa showbiz, ano kaya ang say niya? Roll, B T R.
Parang hindi naman. Pinagdadasal ko na lang na pag huwag sana mangyari sa akin yung gano'n.
Ba't nasashock ka ng mga hiwalay?
Siyempre, nagugulat din ako, of course. Parang, siyempre yung iba doon, na ibang couples doon, talagang lahat ng tao invested sa relationship. Goals, inspiration.
Kanino ka naapektuhan?
Siguro kay KathNiel.
KathNiel?
Kasi as in, di ba? Parang masasabi ko, parang teenage years ko, sila talaga yung nilulook, like, nilulook up to.
Pero ne- pero never
Masasabi kong limit ko is still no, like, very,
Sexy. Intimate.
Walang breast exposure.
yeah, yeah, no, no, anything na exposed when it comes to kissing scene, okay lang naman.
Kissing scene. Kissing scene. Solid.
Eh, hindi.
Ah, hindi.
<laughs> Hindi.
G L.
Hindi. Well, hindi.
Boyan, payag ka.
Parang hindi pa ako ready for that.
Ah, ayaw mo pa.
Pero kung sakali,
Hindi pa. Kung sakali, hindi ko alam. For, but as of now, siguro hindi ko pa siya, hindi pa ako ready to do.
Kaninong baba, kaninong actress ka magiging komportable kung sakali?
Oo.
Ang hirap naman.
Sino ba close mo?
Ah, uh, siguro pag isa sa mga beshies ko in show, Faith Da Silva.
Like? Like?
<laughs>
Like? Ay, oo, ba, bongga. Kung kay ni Faye.
Diba? Hindi kasi, iba kasi pag yun si Faith kasi isa siya, kumbaga kaibigan ko talaga yung showbiz. So kung bigyan man kami, for example, ng guesting or, ep- or an episode na may ganun, siguro okay lang, papayag ako pag siya.
Alam mo si Lianne Valentin friendship, nakakatuwa kasi bata pa lang siya sa ano eh, sa dating series sa T V five ni ano, ni J C De Vera, tapos ngayon magpartner na sila.
Ngayon, partner, oh, nangyayari, di ba?
Yon. Ah, ano ba yung ano series dati ni J C Aguila ba yon?
Hindi ko na matanda sa T V five.
Yung parang ano ng tape o parang ano ng tape na ni-revive nila, parang ganon.
Agila ba yun o ano, ano ba 'to?
Basta
Basta
Oh, yun na yun, yun
mamaya.
yun, yung serye na yun.
na yun, oo, oo.
Oh, yon. Tapos
Oo.
Ngayon, leading lady
ayan, kaya natawa rin si
Hindi
na.
J C na, ah, Valiente, yon.
yung Valiente, hindi yun? Ah, yun, <laughs> oo.
Oh, galing.
Ah, <laughs> hindi na Valiente siya bida.
Oo, oo.
Oh, bakit ba sabi ko Aguila?
Oo, sabi ko saan galing yung agila, 'di ba?
<laughs> Valiente, yan.
Valiente siya. Yes.
Pero talagang di mo masabi, no? Tapos biglang ka-partner mo, di ba?
Oo, oo, oo.
Pero, pero alam mo, maraming i-, ano, in-, inhibitions pa ito, itong si Lianne, di ba?
Mm.
Na naiintindihan naman natin. Hindi, kahit pa, may boyfriend na pala ito eh. Di ba? May boyfriend, kaya siguro pwede na naglilimit din siya.
Oo, oo.
Pero pwede sa kanya yung kissing. Pero ayaw niya talaga yung pakita talaga tunay, no?
Kasi hindi naman siya bold star friendship.
Hindi siya.
Oo.
Mas,
Pero pwede siyang i-build. Diba? Wholesome, ang ganda.
hindi talaga namang sikat siyang kontrabida sa Kapuso, di ba?
Wholesome. Oo.
Talagang napapansin yung acting niya bilang isang kontrabida.
Oh,
Correct.
Yon.
correct. Pero siya, di ba nakakatawa?
Kaya
Ang tawag nga ngayon sa mga breakup ngayon, yung mga sikat na couple, naghiwalay, di ba, ang dami. Ang tawag po ngayon sa showbiz, break Kasi di ba, breakup season eh.
Oo, oo. Oo.
Pero kaya inis mo, pero siya, nananalangin siya, sana wag mangyari sa kanila. Kasi baka mamaya siya na yung mabanta. O sila naman ang nag-break, ganun, ayaw niyang mangyari. Pagdasal lang talaga, di ba? At saka, nasa sa inyo naman kung magbe-break kayo ng jowa nyo, di ba? Kaya huwag kayo magmahalan, pakita yung pagmamahal, respeto, walang taksil-taksil, walang tikim-tikiman ng iba.
Correct, correct. Naku, kaya mo yung walang tikim-tikiman, walang taksil-taksilan.
Hindi ako, yung showbiz na
Hindi,
Oh,
ako po, wala nga ako
wala nga siyang serious, puro
oh,
eh.
tikiman eh.
Wala.
oh, jowa, gano'n?
Kasi virgin ako doon sa ako. Wala akong jowa, ayoko gano'n. Sila, pero alam mo, isa pa sa natatakot ha, si ano, Bianca Umali.
Ay, oo, nawiwindang din siya.
Nawiwindang siya na, ay, hiwalay baka kami, ay, sana wag mangyari, di ba?
Oo. Parang gano'n. Pero mahal na mahal siya ni Ruru, no?
Oh, in fairness, di ba?
Napakaseryoso ni Ruru.
Correct.
Pero parang si ano yata nagpaano, di ba? Nagpa-converse sa iglesia.
Yes.
Oo,
No?
Oo, oo.
oo.
Mahal na mahal din niya si Ruru. At mahal na mahal din si Ruru ni Anes, si kaibigan natin, di ba?
Correct.
Okay.